Hi guys! Good day to everyone. May konting mensahe lang po ako para po sa ating lahat. Naragsak ti agbiag ditoy lubong. Ngem, mas naragragsak no kaduam ti Apo Dios dita biag mo. Sa mga hindi po nakaintindi ng salitang Ilocano, guys, tatagalugin ko po para po sa inyo. Masaya mabuhay dito sa mundo. Pero mas masaya kung kasama mo ang Panginoong Hesus diyan sa buhay mo. So yun lang, guys, sana po na-appreciate nyo po yung konting sinabi ko, guys. And to God be the glory.